Napuno sa mga tawo ang Municipal Gymnasium sa Polomolok, South Cotabato Sabado sa gabi, Hunyo 8 ning tuiga, tungod gisaksihan sa katawhan ang pinakaunang basketball tournament sa mga LGBTQIA members sa lugar. Kini alayon sa pagselebrar sa Pride Month. Pagsugod pa lang, nagpasundayag na ang mga LGBTQIA sa ilahang introduction performance. Unang nagsangga sa ring ang mga representante sa Barangay Lumakil versus Poblasyon. Pag-abot sa first quarter, nakapuntos ang duha ka team og 15-20 pabor sa Barangay Lumakil.
Ang lupet! Grabe ka managan, oy! Grabe. Michael Jackson! Team Lumakil!
Sa second quarter, mibawi ang Team Poblasyon ug nalabwan nila ang Lumakil sa score nga 31-24. Daog ang Team Poblasyon.
We would like to thank first ato ang beloved mayor na si Mayor Bernie Jojo Palencia for this kind of opportunity na gihatag niya sa amoa nga para ma-showcase na mo ang mga talent niya mga LGBT diri sa Polomolok nga dili lang volleyball, they are dili na conceptualize ilang paglantaw sa amoa na we as a gay kanang mga salot mi sa lipunan, but we are unique and we are also talented.
Of course, happy kaayo ko kay kami mga third sex gitagaan ni Mayor og opportunity nga makapalingaw sa amon nga banwa diri sa Polomolok.
Nasayran nga ang maong dula gihimo aron mahatagan matud pa og pantay-pantay nga pagtagad ang mga LGBTQ members sa nahisgutang munisipyo. Nagtumong sab kini nga mahatagan og tsansa ang mga LGBTQIA sa Polomolok nga mapakita nila ang ilahang mga talento.
Actually, aside doon sa mga barangay level na itong basketball competition and sa commercial, we invited also atong mga LGBT, no? Which is currently, we have 2 days nga competition sa atong mga gay competition sa basketball. I'm overwhelmed tonight is because unexpected nga ingani ang audiences karong gabi una.
We really appreciate especially the effort of both team as they give their best, especially to entertain the people of Polomolok. No? It's really entertaining, and we hope that we could have another game, especially for this LGBTQ. No?
Ang team nga modaog sa duha ka adlaw nga tournament ilaban sa LGBTQIA sa laing barangay sunod Sabado, Hunyo 15, ug sila ang makaangkon og 5,000 ka pesos nga premyo. InTheHeartOfChangingLives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, Brigada News.